4 na taon na ang nakakaraan ng makulong si alias Tatay. Bagamat madalas naman siyang binibisita ng kanyang pamilya, hindi pa rin ito maiwasang makaramdam ng lungkot, lalo na tuwing mga espesyal na pagdiriwang.
Hindi po maaalis sa amin pong ma-stress po kahit na ano po, kahit na medyo hindi naman po stressful, hindi na po stressful environment dito ngayon po kaya kasi po, gaya po nung parati kong sinasabi, nung bago po ako pumunta dito po, iba yung tingin ko po sa mga tao dito. Parang pagdating dito, may bugbugan, may harassment, ganun po lahat ng klase. Eh, iba po pala.
Ngayong araw, naghatid ang Baguio City Justice Zone ng serbisyong medikal at legal sa mga PDL. Ito'y sa ilalim ng kanilang programang Tarabay.
This is aligned with Father's Day. Medyo na late lang ng konti because of the logistics, pero this is in celebration with Father's Day.
Isa sa mga nabiyayaan ng libreng check-up si Tatay.
Pero maganda po yung pag-stay ko po dito, may mga ganito pong mga benepisyo pong nakukuha pa rin po.
Nabigyan naman ng libreng legal advice ang PDL na si Ben.
Kung sakaling hindi man ako palarin sa apila, ganun. Gusto kong malaman yung kung paano yung gagawin sa parol.
Para maging espesyal din ang araw na ito, alok din dito ang libreng gupit.
Ito, malaking tulong to dito sa ano, sa lalo na dito sa jail. Siyempre, wala naman kaming pinagkakakitaan dito. Kaya malaking tulong yung libreng ano.
Katuwang din sa pagdaraos ng aktibidad ang iba pang grupo gaya ng Public Attorney's Office at ang Integrated Bar of the Philippines.
Kasi hindi po pwede na mayroong individual na walang kakayahan na kumuha ng abogado, na walang abogadong tutulong sa kanya. Kaya po kaming mga public attorneys ay nandito upang magbigay ng libreng serbisyong legal sa kanila, sa korte man yan, sa kahit anong ahensya, legal counseling, mediation, pagnotaryo, diba? Lahat po ng serbisyo na magagawa ng isang abogado mula sa Public Attorney's Office ay libre.
To give help to the PDL concerning health, giving them another opportunity that they need when they go out in the society.
Sa ating Baguio City Justice Zone, led by our lead convener, Honorable Judge Mia Joy Olares Cawed. Maraming maraming salamat po sa pagpili sa Baguio City Jail Male Dorm para sa inyong Tarabay 4 program.
Ito na ang ikaapat na pagdaraos ng Tarabay program para sa mga PDL na may temang Beyond Prison Walls. Vanessa Bugtong para sa Luzon Headlines.